I-share ko sa inyo yung tatlong pinakagustong gusto ko dito sa gym business. Promise, hindi pera. Gandang araw po, ako po si CRP ng Gym Depot. So, i-share ko po sa inyo ngayon kung ano yung tatlo sa pinaka nagustuhan ko talaga dito sa gym business. And promise, hindi po to tungkol sa pera. Although yung mga Gym Republic natin ngayon is kumikita ng 6 figures buwan-buwan, hindi po pera yung priority ko rito sa pinaka nagustuhan ko. I-share ko ngayon sa inyo. Ang unang-una talaga na nagustuhan ko talaga dito sa gym business is dumami talaga yung kakilala ko. Kasi maraming klaseng gym owners. So may mga gym owners kasi dyan na business lang talaga para sa kanila yung gym business. Kumbaga, magtatayo ako ng business, kikita siya ng pera, that's all. Pero ako kasi, hindi lang negosyo sa akin tong gym business eh. Kumbaga, obsession ko siya, gusto ko siya. Kumbaga, yung puso ko na dito sa business na to, kumbaga, oo, kikita ako ng pera dyan, pero yung gym business talaga, yung magagawa nito, yung na-share ko, yun yung gustong-gusto ko. So, kaya ang ginagawa ko, hands-on ako. Ever since, ayan, mapapatunayan niya ng mga nag-gym sa akin doon sa garage gym ko dati. Natutuwa ako. So, may mga dating nag-gym sa akin doon sa garage gym ko, nakakasubaybay dito sa YouTube ko tsaka sa Facebook. Nagko-comment sila. So, alam nila yon na ever since, nung maliit pa yung gym ko hanggang sa lumaki yung gym ko, hands-on ako. So, dun sa mga bata, na mga baguhan, yan, tinuturuan natin yan kung paano yung mga proper na mga pagbubuhat. So, hindi tayo madamot doon. So, along the way, dumadami yung kakilala mo eh. Kasi, from time to time, nawawala yung mga bago mong kliyente, nadadagdagan ng bago mong kliyente. Tapos, eventually, babalik na naman sila. So, imagine, ilang years na tayo sa business? 16 years na tayo sa business. Since 2008, may gym business na tayo dito sa Cavite. So, dumami na yung kakilala talaga natin. And honestly, sa Tarlac, which is nag-start kami ng July 17, 2024. Hindi po ako taga Tarlac. Pero ang dami ko ng kabatian, ang dami ko ng kakilala sa Tarlac. Alam mo, ano yun eh. Honestly, napapanood nyo ako sa video. Ewan ko ba kung nababago yun, no? Nung bata ako, napaka-introvert ko. Napaka-introvert ko, napaka-mahiyain ko. Pero dahil dito sa business na to, naging extrovert ako, naging madaldal ako, naging palabati ako. So natutuwa ako kasi yung dating maliit kong mundo, na naandun lang ako sa bahay, sino lang yung kausap ko, sino yung barkada ko, ngayon lumaki. Dito sa Cavite City, hindi pa pwedeng aalis ako rito, lalabas ako, papasyal ako ng walang babati sa'yo, wala kang babatiin. Kasi, alam mo yon, familiar face ka na eh, nakikita ka na lagi doon. Tapos sabi ko nga, doon sa gym ngayon, maabot up to 200 katao isang araw. So, Just imagine, 10% lang nung 200 katao na yun na araw-araw na nakakakita sa'yo sa gym, eh, makikilala ka rin eh. So, gustong-gusto ko yung talaga yung pakiramdam na yun na hindi ka naman politiko, pero ang dami mong kakilala, ang dami bumabati sa'yo. So, isa yun sa pinaka nagustuhan ko talaga. Pero wait, may tatlo pa tayo, may dalawa pa tayo. Abangan nyo talaga yung ano, yung last kasi yun yung talagang pinaka-paborito ko. So, yung pangalawa ko kasi, ito yung sasabi ko na good karma. Yung pangalawa sa pinaka nagustuhan ko talaga dito sa gym business is good karma. Bakit? Kasi, meron kang isang negosyo na nakakapagbigay ng magandang resulta sa community. Ano ba yung mga magagandang resulta na yun? Siyempre, first and foremost, good health. Kasi yun yung ano eh, produkto and product nung service na pinoprovide namin. So, marami talaga naggi-gym na ang ultimate goal is good health. Hindi, itong business natin na to, hindi to ano eh, hindi to isang negosyo na pwedeng ikasama ng ibang tao. I mean, hindi naman to beer house na nakakasama sa health. As a matter of fact, kahit kanino kang doktor pumunta, majority of them will suggest na mag-exercise ka, go to a gym. Malaki kasi maidudulot nito. Regardless to sa edad mo, kung bata ka or matanda ka na. Kagaya ko, 48 years old na ako, pero still, napunta ako sa gym. Tapos pangalawa, dun sa ano sinasabi ko, bukod sa good health ang mapoprovide ng business mo, ang tingin ko, in a way, parang alam mo yon yung hero, yung mga gym owners na yon para sa mga kabataan. Bakit? Kasi yung business natin na gym business, pag nai-introduce natin sa mga kabataan, lalo na yung mga kabataan ngayon talaga, promise, na pag na-introduce natin tong gym sa mga bata, natuturuan natin sila na ano, na mailayo doon sa hindi magagandang bisyo. Mailayo sila doon sa pagiging loner mentality because na-addict na sila sa mga gadgets, sa internet. At saka yung pangatlo, yung hindi na sila marunong makipagkapwa-tao. Kasi tayo, ako nung kabataan ko, teenager years ko, hindi mo ako makikita sa ano eh, sa bahay, taong kalsada talaga ako. Baligtad na talaga eh. Dati, yung mga magulang namin, talagang ano, napakahigpit para pauwiin kami. Laging gusto nasa bahay kami para namomonitor nila. Ngayon, baligtad eh. Yung mga magulang ngayon, itinutulak na palabas yung mga bata para matuto sa kalsada. Sa akin, naging maganda yung resulta ng kalsada eh. So, I hope kailangan yung mga kabataan ngayon matuto rin ng kahit papano sa kalsada. So, yun. So, yung gym business, natututo yung mga bata na makipagkapwa-tao. So, Alam naman natin yun eh, yung mga kabataan ngayon nai-involve na doon sa mga ano eh, mas malaki eh. Pakiramdam ko, opinion ko to correct me if I'm wrong, paki-comment. Pakiramdam ko, mas malaki na ngayon ang mga apektado ng mga gadgets na yan kumpara doon sa mga kabataan na na-involve sa drugs. Although, syempre, mas ano yan eh, mas grabe yung drugs. Pero ibig ko sabihin, ilang kabataan na nai-involve sa drugs ngayon at ilang kabataan ngayon yung unknowingly nahuhook sa gadget. Kita mo yan, ano, hindi ka lalayo eh. Diyan lang sa bahay mo, sa labas ng bahay mo, may makikita ka mga kabataan dyan na, alam mo yun, hindi mo maistorbo sa paglalaro. Pero ito, yung gym, natutuwa ako kasi ang daming kabataan na nag-gym sa amin. Makikita nyo sa video, ang daming kabataan na makikita mo dyan sa video na nag-gym sa amin. Dati, nung kapanahunan ko, parang pakiramdam ko, nagsisimula lang mag-gym yung mga kabataan noon pag between 20 to 25, yan ang mga starting point noon. Nung panahon namin, 90s. Pero ngayon, magugulat ka. As early as 14 years old, 15 years old, may mga nag-gym na. Although, hindi yung nagbubuhat ng mabigat talaga. Pero, alam mo yung namumulat mo na. Yun ang kagandahan ngayon ng technology. Yun ang kagandahan ngayon ng information na madali nang ma-access yung information sa internet. So, yun. Pakiramdam ko, ako honest opinion ko, na bilang gym owner, na ilalayo ko sa mga hindi magagandang bagay yung mga kabataan. Pero ito ngayon, yung topmost na reason ko bakit gustong-gusto ko tong gym business na to. I mean, tingnan na to tong picture na to. Once upon a time talaga, sobrang taba ako. Once upon a time, ang pangit-pangit talaga ng mga laboratory results ko. Ang taba ko. Talagang obese ako. Obese. I mean, maaring payat na ako tignan ngayon, pero never ako naging athletic. Yung makikita mo mga bodybuilder na lalaking katawan, di ba? Tapos, meron sila yung bulking phase. So, yung bulking phase nila, makikita mo, tumaba sila. Pero makikita mo pa rin yung mga muscle sa katawan nila. Pero ako, never ako naging ganun. Wala akong bulking phase. Talagang bulk ako ever since. So, natatawa nga ako kasi at one time, binabanggit ko sa mga photos, sa mga post ko na kami yung biggest gym equipment fabricator. Nakakatawa kasi may mga nagko-comment na kaya ako naging biggest gym equipment fabricator hindi dahil sa malaki yung fabrication ko, kundi malaki yung fabricator. Kita mo naman sa video, sobrang taba ako talaga. Siguro probably kaya hindi ako nagvi-video noon eh, kasi nakakabawas talaga ng ano yan, ng self-confidence yung maging overweight. Pero dahil dyan sa ano na yan, sa gym business na yan, alam mo yon, kahit na tinatamad ka na pag minsan, Sisipagin ka pa rin eh. Kasi dahil kakatambay mo, kakabisita mo, yun na nga, nandun ka lagi sa gym. Pag kahit na tinatamad ka, mapipilitan ka magbuhat pag nandun yung mga barkada mo eh, yung mga kasabayan mo. So, yun yung pinaka nagustuhan ko. Kita nyo to sa pictures versus yung before and after ko. Ang laking diferensya talaga. So, itong mataba ako na picture na to, hindi ko kailangan kayong kumbinsihin na kung ano-ano yung pwedeng meron akong sakit nung panahon na yan versus dito sa very, very lean ako. So, yun yung pinaka nagustuhan ko talaga na sa sarili ko, maski sa pamilya ko, alam ko tong negosyo na to is makakapagpabigay sa akin ng good health at mapapahaba nito yung buhay ko. Pero ito, paliwanag ko, bakit hindi nakasama yung pera talaga sa top 3? Ito yung reason nun. Kasi, kagaya niya, kung nanonood kayo ng mga videos ko lately, nasasabi ko na 6 figures na yung kinikita ng mga Gym Republic. Pero bakit hindi ito yung ano? Kasi sa totoo lang, yung pera, bonus na lang yan. Okay? Kasi, aanhin mo, kunyari, kagaya na sabi ko, hindi lang gym ang business na meron dyan, di ba? So, aanhin ko yung 6 figures na nakita sa ibang negosyo kung masasacrifice naman doon yung health ko. So, ang mangyayari dyan, pwedeng lumalaki yung kita ko pero yung buhay ko umiikli. So, ano nga yan eh, dapat balanse kasi habang gumaganda yung kita mo, dapat humahaba rin yung buhay mo. Bakit? Kasi kung lumalaki yung kita mo, gaganda yung buhay mo. So, mas gugustuhin mo na mas mahaba ang buhay mo kasi mas maganda na yung buhay mo. So, yun yung maganda sa gym business. Kumbaga sa akin, bonus na lang yun. Tsaka, pansinin nyo sa mga videos ko, never ako na naging hard seller. It will follow eh. Kasi kailangan mo lang ipaliwanag sa tao kung ano yung benefits nun, kung ano yung end product nun. So, marirealize nila na, oy, okay yun eh, di ba? So, yung pera, bonus na lang talaga yon. Maswerte ako na napunta ako dito sa negosyo na to na, I mean, yung hindi ako, ano, kahit ikumpara nyo ako sa ibang mga napapanood nyo sa social media na masyadong strong, masyadong hard para ano yung punto nila. Kaya tuloy pag minsan napapaisip ka, teka lang, tama ba yung sinasabi nito? Ako hindi eh, kasi ako, kaya ako never ako naging hard seller is, ang kinukwento ko sa inyo, ano eh, buhay ko. So, yung ibang mga influencer, Maaring nabasa lang nila or napanood nila sa ibang videos yung mga topic nila eh. Pero ako, ever since, makikita mo base sa experience ko. Kaya I can say na may karapatan naman ako magsalita tungkol doon sa mga topics na sinasabi ko kasi ako mismo pinagdaanan ko. So ako mismo, nagsimula ako sa 30 square meters na gym. Ako mismo from 30, naging 1,200 square meters yung gym ko. Ako mismo walang bahay nung nag-umpisa ako. Ako mismo nakagawa ng paraan paano magkakabahay nang walang inilalabas na pera. So yung mga kinukwento ko sa inyo, based sa totoo ko experience. At based sa totoo ko experience, habang hinahabol mo yung pera, lalong lumalayo eh. Di ba? Totoo yan. Tanungin nyo ibang mga mayayaman na kakilala nyo. Yung mga kung kailan sila naging made na, doon na yung mas madali pumapasok yung pera eh. Kasi ibig sabihin nun, the more kasi na hinahabol mo, lalong lumalayo yung pera. Pero mas alam mo yon, yung mas easy-easy ka lang na hindi ka nai-stress, mas madaling pumapasok sa'yo. Mindset kasi yan eh. So I hope nagustuhan nyo yung topic natin for today. Abangan nyo pa yung ibang mga videos natin kasi definitely ngayon medyo nag-iiba ng konti yung content natin. Nandun pa rin yung gym business. Pero ngayon, mas maraming nakikinabang doon sa content ko. So ako po si RP ng Gym Depot. Maraming salamat po.